Mr. Chair, that's specifically the support we need from Congress. Kasi ngayon, hindi malinaw. Wala talaga. Yung sa legal study po namin, walang eksaktong batas na will allow us to take it down. Kami, NTC, NPC, or CICC. So ang nangyayari po sa amin, nakikipag-coordinate kami and 75 days na po ako dito. Siguro naka apat na sulat na ako sa, puro lang kami sulatang sulat at saka meeting eh. So makakatulong po yung ginagawa ng TRICOM and if you can craft a law that provides us specifically that authority. Nabanggit ko, streaming platform. Yan yung mga YouTube, for example, YouTube Live, Facebook Live.
Streaming platform.
Mabilis po yon. Pagka sa algorithm nila, tinitignan nila yung mga nasasabing salita. Tapos take down kaagad. Meron din silang visualization. Pag pangit yung, pagka dapat i-take down ng porn, mati-take down nila. Mabilis po yon. Yun yung hinihingi natin na gawin nila. Ang sinasabi lang sa amin kasi ng mga platform, kailangan daw i-define sa batas ano ibig sabihin ng fake news. Pag malinaw daw yung definition ng fake news sa batas, ipro-program nila yung sistema nila na immediately mate-take down. So, parang hinihingi nila <laughs> yung definition mismo.
Tabloid News, kumikiling sa katotohanan. Balita, serbisyo, walang iwanan. Tinig ng masa, laging handa sa bawat sulok ng Pilipinas.